Ay, taasan yung ano mo, ay, yung ano mo. Yan. Yung ano eh, pantalon mo, mababasa yan. Ah.
Palikuhan na naman yata.
Bakit? Dali eh.
Malalim?
Oo. Lalim na lalim yan eh. Ah.
Hindi ko maitaas at ano. Sikip.
Bahala ka dyan. Ay. Ay, ako, babaha ako. Paano yan? Mababasa ako yung magbasa eh.
Palikuhan lang.
Ate, ah, kaya yan si Ate Lori. Eh, si Ate Lori <laughs> kaya. Dali eh, mababasa ako eh. Ah, hanip na wala akong.
Wala naman na tubig ay.
Doon oh, banda roon. Ah, ayaw i-release yung kanyang pantalon.
Wala naman.
Ah, release nga niya yung pantalon. Binigay pa sa akin yung gitara. <laughs> Isa pro.
Yung aking pantalon eh.
Nabasa.
Basang-basa man din.
Basang-basa eh. Yan mga kalagalag, oh, yung ilog namin oh. <laughs> Katin, katin na.
Tuyo na.
Tuyong-tuyo na.
Init dito.
Okay. <laughs> Dini po sa Ilaya. <laughs> Sabi sa iyo, i-release mo.
Ble!
Ble. <laughs> At ayan po, at galagalag daw po ang ating gitaristang lagalag.